Andar na.
Tuwang-tuwa yung ano si Bilog eh. Tuwang-tuwa si Bibi.
Kanina pa yung nakatingin dyan eh. Ay na, uwi na kami. Tuwan-tuwa si John Rick eh, nakasakay ng train eh.
Tuwang-tuwa si John.
Bye-bye.
Be.
Sakay na kami, sakay oh.
Galaw-galaw ka naman.
Kaso ang bagal naman. <laughs> Bagal.
Velvet din ah.
Sakay kami ng train. Sa SM. May train sa SM.
Ay, di wala pa siyang motivation, oh.
Nalipat na ng pista. Ayan, dyan rin. Tuwan-tuwa ka na. <laughs>
Tuwa si Baby. Ano labas yung kamay mo, Bi?
Ayan.
Kaway kay Papa, Bi. Kaway kay Papa.
Okay. Kasi,
Hindi masaya ang baby, eh.
ayan, dadaan na kami sa mga kotse. Ayan, dadaan na kami sa mga kotse. Ang gaganda ng kotse, oh. O, video. Ayun, driver namin sa taas, idol.
Libutin pala ito lahat, eh.
Ha?
Libutin pa ganun.
Ikot naman. Ganda ng sasakyan, eh. Mga brand new. Wala na bang bibilis nito? <laughs> Wala na ba ibibilis dito?
Mas maganda ngayon ganun para matagal yung pa. Diri, kaya kay Papa.
Mabagal, be. Nakakantok.
Kaya nagkakalimbang kasi para tumabi siya.
Ting, ting. Ting, ting, ting. 30 minutes na. Laylay na yung narating namin, no? Abot to hanggang dulo, eh.
Na rails kayo, rails.
Ayan, meron na. Oo.
Ano rails lang na rails eh.
Diyan tayo pinasakay ng John Rick. Nakaraan.
Ano yung isang, ay, ayun pala yung isa na ano, yun. Ayun, oh. Meron din sa taas eh.
Tama na yung video. Magla-live kaya tayo.
Ano, mag-live ka. Ha?
Ano doon, be? Punta naman yun doon.
Parang bilis ang bilis na yun. Bilis magpapalin.
Okay kami ng train. Ng SM.
Ay, pagkain. Mga bulaklak ba? Maganda.
Flower.
Oo, oh, maganda. Maganda ng bulaklak. Mga ano lang naman yan, plastic, no? Christmas light. Ayan. Bye-bye. Sakay na kayo. Sabi ito, photo. Photoshop. Isang round lang yata ito.
Ikutan lang yan.
Malayo-layo din yung ikutan, ano? Food court, ang daming kainan dyan, oh. Diyan kami nakain. No, nagcha-charge, oh. No, nagcha-charge ng cellphone. Ah. Kaway-kaway sa kamera. <laughs> Kaway-kaway sa kamera. Kaway-kaway sa kamera. Mga pagkain dyan. Mga pagkain. Pinalitan ng driver namin, oh. Ayan, oh. Ayun, ito, mabilis na ito magpatakbo. Pinalitan. Bagal daw. Bagal magpatakbo. Ano ba? Mabilis-bilis to, oh. Bagal ang patakbo ng isa eh.
Siyempre para matagal.
Busina pa.
Ayan na tayo yun. Uwi na tayo. Uwi na tayo.
Lapit na kami. Lapit na kami uwi. Ayan na. Bilisan na. Ayan na, liliko ng ulo. Ayan, gilong.
Ang patakbo yun.
Oh, mabilis na magpatakbo din. <laughs> Isa, ang bagal eh. Ayan na. Parating na kami. Umuwi lang tayo. Nandun na tayo sa ano. Sa bangkal lang tayo nakarating.
Minimum spend of 3,000 pesos with your Ace Rewards Terms and conditions.
Ayan na. Bye-bye.
Ace Members Mania is on October 24 to 31. Up to 50% off plus 10% off with a minimum spend of 3,000 pesos with your Ace Rewards or Snap.
Ayan na, liliko na. Mabilis magpatakbo ito ng bagong driver.
See you at Ace.
Na.
Dito na kami.
31. Up to 50% off.
Ang ganda ng mga set, no? Bye-bye. Dito na.